29 na mga baril ang isinuko sa militar ng mga residente mula sa iba't ibang bayan sa Maguindanao del Sur. Ang News Now sa report.
Isinuko ng mga residente mula sa iba't ibang bayan sa Maguindanao del Sur ang 29 na ilegal na mga baril sa pamamagitan ng Balik Baril at Small Arms and Light Weapons o SALW Management Program. Ang mga armas ay iprinisinta kay Brigadier General Edgar Catu, ang commander ng 601st Brigade, sa isang turnover ceremony na idinaos sa 90th Infantry Battalion. Layunin ng programa na sugpuin ang pagkalat ng ilegal na armas at palakasin ang kooperasyon ng komunidad sa pagsusulong ng kapayapaan sa lalawigan. Dumalo sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan at pambansang ahensya, kabilang na si Siti Sahara Kasan ng UPAPRU, Dato Jomar Midtimbang, Chief of Staff ng Maguindanao del Sur, Mayor Dato Basir Uto ng Datu Saudi Ampatuan, Dato Hari Ampatuan ng Dato Hofer, Komini Ampatuan ng Shariff Aguak at mga hepe ng pulisya. Binigyang diin ni Brigadier General Catu na ang aktibong suporta ng mga lokal na opisyal at mamamayan ay malinaw na nagpapakita ng kanilang hangarin para sa pangmatagalang kapayapaan. Muli namang nanawagan si Major General Jose Vladimir Cagara, Commander ng 6th Infantry Kampilan Division at Joint Task Force Central, sa mga natitira pang may hawak na iligal na armas na makiisa sa mga programa ng pamahalaan para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating mga komunidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.